Proyekto ng Department of Trade and Industry nakatulong para mapataas pa ang produksyon at kita ng mga magsasaka ng kakao sa Cotabato. Kung ano yan, alamin sa sentro ng balita ni Shahana Mangasar ng P I A Soccsksargen.
Malaki ang tulong na naihatid ng Rural Agro-Industrial Partnership for Inclusive Development and Growth Project ng Department of Trade and Industry sa mga magsasaka ng kakao sa lalawigan ng Cotabato.
Yung Rapid, ang aim niya talaga is to increase income of a smallholder farmers. So, ito nga, meron tayong mga fifty-five existing um, M S M Es na sinusuportahan ng ating project.
Mula sa nasabing bilang ng benepisyaryong M S M E sa lalawigan, karamihan ay mga organisasyon at kooperatiba ng mga magsasaka. Isa sa mga benepisyaryo ng programa, ang Pangawaan Homeowners Multipurpose Cooperative sa bayan ng Magpet. Maliban sa mga agricultural input, nabigyan din ng mga technical training ang mga miyembro ng kooperatiba upang matulungang mapalago ang kanilang produkto.
Sa tulong, no, at sa programa ng gobyerno through D T I, malaki ang augmentation, no, sa aming co-op, sa operations, technically sa technology, no, lalong-lalo na na tuloy-tuloy kami na nagpatanim ng kakao.
Sa ngayon, ang kooperatiba ay may anim na raang puno ng iba't ibang variety ng kakao at kumikita ng nasa fifteen thousand pesos kada buwan mula sa pagbebenta ng mga fermented at non-fermented cacao seed. Shahana Duerme Mangasar ng P I A Soccsksargen para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.